Okay, maggagawa tayo ngayon ng maluluto tayo ng sinapad na bangus. Ito, rekado, kamatis, bawang, uh, sibuyas, kalamansi, yan. Tsaka ang gagamitin natin, mga dahon ng saging, yan. Ah, bangus, ayan, may kaliskis. Maganda kasi rin yung may kaliskis eh, para pagka medyo ubos na yung laman, ha, may matitirang uh, laman doon sa kaliskis. Masarap yung kinakalkay natin yung laman doon sa banga nakadikit sa kaliskis yan. Okay. Una, lalagay natin itong kamatis dito. Ah, dito, dito. Lagay mo. Yan, meron tayo assistant. Yan, tinuturuan natin assistant natin. Ito, kompleto eh. Ah, hindi siya masyado magaling magluto. Gusto raw matuto ng sinapad na bangus. Tsaka yung sibuyas. Yan. Yan. Ito naman po kamay niya, malinis din po yan. Ha? Sanitize na yung kamay niya. Yan. Okay. Tapos, ah, uh, ibuhos natin yung kalamansi. Ito kalamansi, timplado na po ito, no? Ah, medyo kan ito, medyo lamang sa asim. Yan. Tsaka may toyo. Yan. Buhos natin dyan, no? Tapos, haluin mo, haluin mo rin. Yan, haluin muna natin sa haluin. Ngayon po yung kamatis na hinalo sa sibuyas na may toyo, lalagay natin dito sa may dito sa may uh, sa may tiyan ng bangus. Yan. Yan po ah. Kakalat natin dito sa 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 tiyan ng bangus. Yan po. Tapos yan po. Yan. Tapos itong yan po. Pareho rin po yan. Ulitin lang po natin. Pareho lang po. Yan, medyo yan. Okay. Tapos yung pong uh, sobrang kamatis uh, at saka sibuyas, ibubuhos po natin sa kwan, sa itaas ng mga ng bangus. Para hanggat niluluto, medyo nagkakaroon ng kulay at saka nalalas, medyo nagkakaroon ng lasa yung mga yung sa labas.
Alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart
Yan ba? Okay. Ngayon, pag uh, medyo kwan na, ito, i-marinate natin ng konti.
Mamarinate po natin ng konti yan. Ngayon, agad naghihintay tayo ng konting uh, oras, piprito muna natin, ipiprito to natin ng kwato, mga bawang. Kasi po para uh, makuha po siya, hindi siya pwede indirekta ro sa bangus kasi po medyo ang bawang malakas ang kuwan nito, lasa eh. Kailangan i- i- igisa muna natin ang bawang. Ito, ito na yung ginisang bawang. Ibabalik natin uli rito sa tiyan. Ito, marinated na ng konti ito. Ito, ito. Lalagay natin dito sa... Kasi ito, ito luto na po ito eh. Medyo mabango na ito. Hindi na siya malansa. Yan. Sasama na natin dito sa loob. Yan. Tapos, yan. Yan po. Yan. Tapos yan, bubong. Bawang. Yan. Yan. Nandiyan sa loob na po yung bawang. Yung ginisang bawang, sibuyas, kamatis, na may toyo. Yan. Marinated na po ito. Konting kuha na po yan. Konting mas busbusan po natin yan. Okay. Ang susunod po rito ay, ay sige, kawali. Dito natin ilalagay yung uh, isda. Luluto natin dito sa, i-steam natin siya rito sa may kawali na may pinagprituan ng bawang yan. Lalagay natin ang dahon. Yan. Okay. Yan, medyo, sige. Tapos, eh, lagay mo yung, kwan, Marisa, ilagay, ibuhatin mo yung, kwan. Sige, sige. Ito, lalagay na natin itong mga kwan dito, yung mga, inati ko na para madaling, uh, kasi kakainin naman natin. Uh, mga kasama, naghuhugas na ako ng kamay talaga, ha. Nag-, nag-kwan na ako. Ayan. I-rela po natin dyan yung bangus. Ito. Magkaiba ng kwan, doon yung putol, dito yung putol. Yan. Para hindi siya, para yung mata nakikita niya yung kaputol niya. Ayun, yan ang kaputol niya. Medyo, ma, medyo natutuwa yung bangus, nakikita niya yung kaputol niya. Ngayon, ito pong kwan, yung sobra-sobra na ito, bubuhos po natin dito. Yan. Yan.
Left me blinded,
Yan.
still not sleeping.
Para naman po ilabas, magkaroon ng kwan. Uh, mamarinate yung, o kaya magkaroon ng lasa. Yan, may, may sabaw-sabaw na po yan, oh, yan, oh. Okay.
In the ancient empty streets for dreaming.
Okay. Yan, meron na po siyang kwan dyan. Ang susunod po dyan, lalagyan natin siya ng tubig. Tubig dito sa ibaba. Parang, parang steam po siya. Katamtaman pong tubig, yung pwede po siyang pangsabaw. Masarap din po kasi meron siyang sabaw eh. Kasi sabaw ulam na eh. Mga dalawa siguro pwede na po yan. Yan. Yan, okay na po yan. Tapos, tatakpan po natin siya ng dahon uli. Tatakpan natin ng dahon.
My senses have been stripped.
Yan.
Hands can't feel to grip. My toes to learn to
Tatakpan natin ng dahon. Ayan po.
only for my boot heels to be
Tapos, tatakpan natin siya ng kwan, itong, itong, uh, itong uh, takip. Medyo kailangan lapat na lapat siya. Lapat na lapat po yan para hindi siya sumingaw.
Play a song for me in the jingle jangle morning.
Yan po. Nakatakip na po siya, lapat na. O, tapos, pakukuluan po natin siya ng mga hanggang fifteen to twenty minutes.
It's not
Kailangan katamtaman po apoy kasi para para hindi po siya masyado mabawasan ng sabaw.
it's just escape. And but for
Okay, pag kumukulo na po, hintayin na po natin ng mga fifteen to twenty minutes. Para yung bangus medyo maganda lang ang pagkaluto. Ayan, medyo nakulo na siya mga mga kasapad. Ayan ha. Ako ginagawa ko po, nilalagyan ko po siya ng kuha ng ng uh, ng konting uh, oyster sauce. Ang palasa po yan. Kaya agad kumukulo siya, yung lasa ng oyster sauce pumapasok po roon sa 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 kuha ng bangus, sa mga laman. Uh, ngayon po, ako po ay gumagamit ng bangus na may kaliskis, ano? Pwede rin po walang kaliskis. Kaya lang gusto ko lang may kaliskis kasi para yung laman niya hindi masyadong nadudurog. Tapos, ito po ay boneless. Pwede rin po tayong gumamit ng uh, kuha, ng uh, tinatawag na yung uh, may, uh, may, may tinik. Kasi po, ang tinik po, uh, nandun po ang lasa eh. Nandun talaga. Kaya lang yung iba ayaw nang kumain na may tinik kasi hindi sila marunong kumain masyado ng bangus. Nakakatinik po yan. Kaya iba gumagamit na lang ng boneless para kain na lang po ng kain. Okay.
Tapos, ginagawa ko po, nilalagyan ko ng konting oil. Ha? Oil. Para medyo, medyo nakukuha niya siya parang, parang alam na piprito. Yan, nilalagyan ko po siya ng konting oil. Pwede rin idalhin doon sa likod ang oil. Sa doon sa likod. Ayan po, may oil na po yan. So, ang susunod po, tatansyahin po natin kung malambot na. Kasi ang bangus, pag may kaliskis po yan, medyo matagal-tagal po lutuin yan. Ano, tansyahin po natin. Hindi naman po yung sunog, yung malambot na malambot ang laman, eh, kaya katamtama lang po lambot. Para nalalasahan natin yung, yung sarap ng laman ng bangus. Tapos tatakpan po natin ulit siya. Yan, tapos maghintay tayo ng konti minuto para yung oyster sauce at uh, saka yung oil eh, mahalo doon sa sabaw, sa soup. Sige po, hintayin po natin. Wow, okay na. Medyo, medyo malapit na maluto. Ayan, mga kasama, medyo palagay ko palambot na yan. Ayan. Ngayon, medyo hintayin na lang natin matuyo-tuyo yung sabaw para medyo, parang medyo uh, talagang malapot-lapot. Ha? Pwede naman po ito lagyan ng kuwan, ng papalapot o konting harina lang. Pero ako gusto ko yung medyo, medyo hindi malapot. Gusto ko yung medyo, medyo uh, marami-rami sabaw. Kasi mahilig ako sa sabaw eh. Inuuna ko muna yung sabaw pag ako kumakain. Yan. Yan, medyo. Tapos titikman natin kung ayos na.
Living on love. He can't see anymore. She can barely sweep
Tama lang. Tama lang ang lasa ng maasim-asim, ma, ma, malat-alat. Tama, mas kailangan mas lamang ang asim sa alat. Hugasan natin itong, uh, ayan. Palagay ko tama na ito. Ha? Medyo titingnan lang natin yung sabaw, medyo marami pang sabaw, ha? Eh, patuyuin natin ng konti. Tapos balikan natin mamaya. Medyo, medyo, ah, palagay ko, konti na lang, mga three minutes siguro. Patuyo natin ng konti. Ayan, yan po ang sinapad na bangus. Pwedeng boneless, pwede pong hindi. Pwede may kaliskis, pwede pong walang kaliskis. Nasa sa inyo po yan. Yan. Ayan na po ang mga rekado niya. Ang ginagawa na lang po natin, hintayin natin siyang uh, uh, kanga, eh, final touches na po yung binabawasan natin ng sabaw. Yan po.
What you think
O ito, lagay ko, luto na ito mga kasama. Oh. Medyo malapot-lapot ng konti. May sabaw-sabaw pa rin, pero okay na rin po ito. Eh, ito naman pong sabaw eh. Gusto niyo maraming sabaw, o pwede. Gusto niyo yung katamtaman lang. Pero huwag naman yung, si, yung sabaw na sinigang, ano, mga kasama. Yung katamtaman lang po dami ng sabaw. Yung iba rito, pwede niyong gawin na parang konti yung sabaw na lang, yung para medyo kung dumidikit-dikit sa, sa saging, ano? Dumidikit-dikit din sa, sa dahon ng saging. Pwede rin po yun. Parang halos konting-konti na lang sabaw. Ayan, yan. Pwede rin po yun. Ah, nasa sa inyo pong diskarte kung gusto nyo. Pwede na po ito. Saka yung sabaw, busbusan natin ng konti dito sa taas. Okay. Ito naman po, eh, yung sabaw na ito, eh, pwede naman pong uh, uh, itabi para pwedeng, uh, uh, ika nga, merong gustong gawin sabaw na uh, hanggat kumakain, pwede kayong uminom ng soup. Yan, yan. Yan, pwede na po ito mga kasama. Ayan, medyo, medyo malambot-lambot na po eh. Ayan, malambot-lambot. Okay na po ito. Luto na yung kamatis, sibuyas. Ay, yung bawang naman po, luto na yun eh. Ang, ang ginagawa na lang ng bawang, pinapalasa na lang niya sa loob dahil ginisa na yung bawang eh. Okay. Luto na mga kasama, oh. Kaya kita niyo yung kamatis, saka sa loob, ayan oh. Ayan oh, ayan ha. Ilalagay ho natin dito sa, maganda po niyan eh, kasama yung dahon para medyo presentable. Medyo presentable, kasama yung dahon. Ha? Sa dalawa, tatlo. Ayun, yan, yan, sarap. Medyo presentable. Yan. Sarap. Sinapad na bangus. Tapos pwede nating uh, lagyan sa, sa taas yung sabaw. Buhusan natin dito. Yung mga mahilig ang sabaw. Ayan. Palagay ko ito sabaw na ito. Katamtaman lang ito. Katamtaman lang po makasama yung sabaw. Oh. Kaya buhusan natin dito. Hanggang tayo naghihintay ng kakain. Yung sabaw eh, pampalasa yan. Ayan. Yan po ang sinapad na bangus ni Apo Baltazar. At saka ni Lola Lorenza. Ayan. B L T Farmville, sinapad na bangus. Sige mga kasama, sana mag-enjoy kayo at uh, medyo yung mga gustong matuto ng sinapad na bangus, eh, kahit papaano eh, nagkaroon kayo ng basic na kaalaman.
Yaman eh.
Salamat po mga kasama. At mabuhay! Salamat po. Mga tamo!